P B B M, inatasan ng mga ahensya ng pamahalaan na magbigay ng incentives sa mga L G Us na mahigpit na nagpapatupad ng kalinisan sa kanilang mga nasasakupan. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na isama ang kalinisan sa performance guarantees ng local government units sa pagbibigay ng incentives. Ayon sa Pangulo, kailangan ng simulan ng kalinisan at kaayusan sa mga komunidad. Pinaalalahanan din niya ang mga Pilipino na hindi dapat ginagawang basurahan ang karagatan dahil sumisira ito sa mga yamang dagat. Kamakailan lang inilabas ni Pangulong Marcos Junior ang Memorandum Circular Number forty-one na nag-uutos sa mga ahensya ng pamahalaan at nanghihimok sa L G Us na ipagdiwang ang Community Development Week. Maliban sa pagpapanatili ng kalinisan, sakop ng Community Development ang gawing maayos ang mga barangay kung saan maaaring magpalaki ng pamilya at magretiro ng masaya. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.